V P Sara Duterte, harap-harapan na ang paglaban sa administrasyon. Binatikos ang mga namumuno sa gobyerno, we deserve better ayon sa kanya. seventy-five security personnel ibinalik na muli kay Sara. Gadon kay Sara, security twenty million kada buwan, naabot ang four hundred million sa loob ng isang taon. Muli pinuna ni Vice President Sara Duterte ang gobyerno sa isang pahayag na tumatalakay sa estado ng seguridad, pangangailangan pangkalusugan, infrastruktura at demokrasya sa Pilipinas na ikinalungkot ng mga Pilipino ay karapat-dapat na mas mabuti at hindi ang mga lider na taksil sa kanilang sinumpaang tungkulin. Pinamagatang mensahe para sa aking mga kapatid na Muslim, isang mensahe sa aking mga kaibigang Muslim. Pinasalamatan ng opisyal ang mga tribong Muslim na Iranun, Kagan, Maguindanao, Maranao, Sama at Tausug na buong tapang na nagpahayag ng kanilang pagmamalasakit sa kanyang seguridad. Gayunpaman, sinabi ng Vice Presidente na ang kanyang seguridad ay hindi mahalaga kaysa seguridad ng bansa. Ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. Subalit ang Pilipinas ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang karapatan sa trabahong sinumpaan, kaya ang tanging nananaig sa atin ay takot para sa kinabukasan ng ating mga anak. Si Duterte kamakailan lamang ay umalis sa Marcos Cabinet bilang kalihim ng Department of Education ay nalungkot na ang mga Pilipino ay patuloy na nagdurusa sa hindi magandang infra- infrastruktura, pangangalaga sa kalusugan, seguridad at maging ang interbensyon ng mga dayuhan. Sa pagsisikap at kahusayan ng mga Pilipino, ang Pilipinas ay dapat na nangunguna sa mga kalapitang bansa. Hinaing niya. Sinabi pa ng Vice Presidente, subalit ang Pilipinas ngayon ay patuloy na nagugutom, naghihirap at lumulubog ng dahil sa mga mapanglinlang para maupo sa pwesto. We Filipinos deserve more than what we are hearing and seeing from the government right now. We Filipinos deserve better. We Filipinos should be the best. Sa kanyang mensahe, inakusahan ng opisyal ang gobyerno na hindi magkaroon ng flood control master plan sa kabila ng banta ng maraming bagyo taon-taon. Ikinalungkot din niya ang kawalan ng sistema ng pang pangangalagang pangkalusugan sa bansa na magpapagaan sa gastusin sa pagpapagamot ng mga Pilipino. Binatikos din ni Duterte ang opisyal ng paliparan na dapat ay nagtataguyod para sa world class ng pasilidad at seguridad sa mga daungan, ngunit nabigo pa nga na imbestigahan kung paano isinapubliko ang isang video footage at mga detalye ng flight ng mga pasahero kabilang ang mga menor de edad. Si Duterte at ang kanyang asawa, ina at mga menor de edad na anak ay nakunan sa isang video footage sa pag-alis ng Ninoy Aquino International Airport sa Terminal three noong kasagsagan ng Super Typhoon Carina.
Binatikos din niya ang gobyerno sa pagpapahintulot ng dayuhang interbensyon sa mga lokal na isyu tulad ng kaso ng International Criminal Court I C C laban sa madugong kampanya ng kanyang ama laban sa droga. Ani Sara Duterte, ang Pilipinas bilang isang malayang bansa ay tumindig dapat laban sa mga panghimasok ng mga dayuhan sa ating mga domestic affairs. Subalit ang Pilipinas ngayon sa dali-daling yuyuko at susunod na lamang sa anumang kagustuhan at pangingialam ng mga banyaga tulad ng I C C. Ito ay matapos sabihin ni Department of Justice D O J noong nakaraang linggo na hindi hahadlangan ng gobyerno ng Pilipinas ang Interpol sa pagpapatupad ng mga tungkulin nito kung iutos ng I C C na arestuhin ang ilang individual sa bansa. Samantala, seventy-five security personnel ni V P Sara na ibalik na. Naibilot na nga ang seventy-five kawani ng Philippine National Police na security detail ni Vice President Sara Duterte ayon kay National Capital Region Police Officer Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez. Accounted na rin umano ang sixty-seven mula rito pero ang walo ay hindi pa rin nagpapakita. five hundred million gastos ng gobyerno sa security ni V P Sara ayon kay Attorney Gadon. Ibinunyag ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation P A P A Secretary Larry Gadon na gumastos ang gobyerno ng nakakagimbal na higit sa five hundred million pesos para sa four hundred thirty security detail ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Gadon, malaking panghihinayang na magamit ang pondo na sana'y magagamit para pakainin ang nagugutom at tulungan ang mahihirap. Ani Gadon, ang magarbong paggastos para sa seguridad ng isang tao ay nagpapakita ng malaking pasanin sa pondo ng bayan, isyu ukol sa moralidad at wastong paggamit ng pondo ng bayan. Lumilitaw na tumatanggap ng fifty thousand pesos kada buwan ang four hundred thirty-three security ni V P Sara sa loob ng dalawang taon na nangangahulugan ng higit sa twenty million kada buwan at sa loob ng twenty-four buwan ay umaabot sa four hundred eighty million. Dagdag pa niya, may mga datos na madaling hanapin sa online na nagpapakita ng Office of the Vice President ay gumastos ng fifty-five million mula two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-four para sa special duty allowances ng mga military.
Iki.
Ikinumpara ni Gadon sa panahon ng termino ng nakaraang Vice Presidente ay gumastos lamang ng nakatalang five point seven million kada taon para sa special duty allowances na malayo sa twenty-five milyong alokasyon ni Duterte sa parehong mga allowance hanggang sa taong ito. Kayo po bilang mga Pilipino, ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Maaari po kayong magkomento sa baba. Kung bago po kayo sa aking channel, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated po tayo sa mga susunod nating videos. Maraming salamat po!